Una? Oo, ako ang nauna. Binubuksan ito. Oh, masarap na tsokolate. Ah, anong problema nito? Ang lambot? Anong gagawin ko dito? Naiintindihan ko. Kailangan malamig ito. Kaya una, puputulin ko ang pakete. Gawin natin ito.
Tingnan mo yan.
Tingnan mo! Pipigain ko ang tsokolate sa ibabaw ng yelo. Magkakaroon ako ng tsokolate na masarap sa puso. Ang ganda ng kinalabasan. Tignan mo kung gaano ito kaganda. Ang galing na ideya. Kailangan natin itong kainin. Ang sarap. At ikaw naman?
Okay. Oh, may chocolate bar din ako. Super! Pero frozen. Hindi ko makagat kahit papaano. O, dilaan ito. Mabali ka, stupid chocolate. At hindi ito gumagana. Didilaan ko na lang ito.
At gagawa ako ng iba't ibang mga hugis. Halimbawa, isang bulaklak. Oh, anong ganda? Well, ang sarap naman. Isang matamis na tsokolate na bulaklak ang kailangan mo? Tingnan natin. Noodles? Masarap ito. Kakainin ko ito ngayon. Aba, oh, ano ito? Nakapirmi ito.
Oh, Diyos ko. Aba, wow!
Hindi ito makagat. Kahoy ito. Paano naman ako? Isang masarap na merienda. Sakto lang para sa'yo. Napakasarap.
Sarap.
Oh, ang sarap ng noodles! Kakainin ko lahat. Num, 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 num. Ha? Busog na ako.
Ano?
Oh, ako'y nasusunog! Ang anghang! Ang mga chopsticks ko! Diyos ko, tigilan mo na. Oh, hindi! Sandali, natunaw mo ba ang noodles ko?
Ang sarap.
Sige, subukan natin. Masarap! Salamat! Iniikot ko ito at pinihit. Akin yan! Oh, pizza! Bubuksan ko ito. Mainit na pizza. Ngayon kakainin ko ito. Kukuha ako ng piraso. Anong amoy? Napakasarap. Iyan ay napakagandang pizza. Dapat akong kumain ng isa pang piraso.
Uy.
Buksan mo rin ito! Oo, may pizza rin ako. Pero natatakpan ito ng yelo? Anong gagawin?
Gawa ito talaga sa bato. Kumusta? Hindi masarap ang malamig na pizza. Oh, Diyos ko. Hey, gusto mo ng isa? Salamat. Napakasarap niyan. Nag-iisip ako kung ano ang meron tayo ngayon. Isa, dalawa, tatlo. Natalo kita. Binubuksan ko na. Oh, kaunting tamis.
Ano ang problema sa iyo?
Sa tingin ko magiging masarap ito. Pero ano ba ito? Alam mo ba? Hindi ko alam. Pero bubuksan ko ang akin. Chupa Chips! Ang laki! Susubukan ko ito. Oh! Ah, ang dila ko! Dumikit ang dila! Anong bangungot? Tulungan mo ako! Hindi gumagana? May naisip ako. Isang basong tubig ang makakatulong? Ayan na! Bubuho ako ng kaunti. Ah! Oh, ang dila ko ay nasusunog. Masakit. Oh, salamat. Masaya ako't naging maayos ito. Kaya, ano ang mayroon ako dito? Likidong caramel ito. Kay sarap naman. Galing. Sa tingin ko kukunin ko ang isang straw at gagawa ng mga bula ng caramel.
Oh, wow!
Ganda! At masarap! Ikaw? Hindi, salamat. Ngayon ako o ikaw? Tingnan natin.
Sige.
Meron akong McDonald's. Ano kaya ang nasa loob nito? Mga nuggets ito. Ang sarap! Ngayon kukunin ko ito. Aray! Mainit. Kailangan palamigin. Astig ang mga nuggets na ito.
Wow. Buksan mo ang iyo.
Iyo. Sige. Oh, isang kahon ng mga nuggets. Pero ano ang gagawin dito? Buksan natin. Ang mga ito ay frozen na nuggets. Paano ito kakainin? Hindi makagat. Ang tigas.
Oh.
At meron akong masasarap. Sa tingin ko, may ideya ako. Ilalagay ko ito sa plansa ng buhok. Hawakan ito sandali at...
Oh.
Oh! Ang init! Palalamigin ko ng kaunti. Ang sarap. Oh, may naisip akong magandang plano. Ako? Tara na! Hindi tumitingin? Wow! Isang cocktail! Tignan mo! Hoy!
Sige.
Oh, paano nakakaaliw? Gagawin ko ito.
Maganda.
Uy, ano ito? Isang frozen na cocktail? Paano ito iinumin?
Sige.
Ano ang gagawin ko dito? Ah, mas mabuti na. Siguro didilaan ko na lang ito. Ang sarap! Ayos yan! Ang gandang frozen cocktail. Ang may marshmallows. Ngayon, iinumin ko ang matamis na chocolate cocktail ko. Ang sarap nito! Busog na ako. Ang galing!
Maganda.
Titingnan ko. Hot cakes at syrup at mantikilya. Ang sarap tingnan! Ang bango! Isang kutsilyo at tinidor. Magpuputol ako ng piraso ng waffle. Kailangan nating tikman ang masarap na ito. Ang ganda naman! Kailangan mong kainin lahat! Oo, pwede ba akong... Sandali! Frozen waffles? Ano yon? Parang gawa sa bato! Imposibleng kainin yan. Anong gagawin? Hihiwain ko sila. Hindi nakatulong ang kutsilyo at tinidor. Sige, kukunin ko ang lagari. Ano ang ginagawa mo? Kailangan maging ligtas. Ayan na. Ngayon matitikman na natin sila. Medyo matigas, syempre, pero kaya kong kainin. Ang sarap!
Anong kakaibang kwarto? Ay, hindi, mukhang nakakulong tayo dito. Ano ang gagawin natin? Kailangan nating makahanap ng ibang daan palabas. Oh, tingnan mo! May mga locker. Tara na! Sarado sila. Natatakot akong hindi natin kayang sirain ang mga kandado. Tingnan mo, merong isang safe dito. Lumapit tayo. Bigla, umaasa akong makakahanap tayo ng sagot sa ating mga tanong. Maglaro tayo ng Who Goes First.
Ikaw pala! Paalam! Oh, paano mo ako iwan sa ganitong sandali?
Sa totoo lang, natatakot ako. Sige, sana walang mangyari sa akin.
Mukhang bilog ito. Wow! Ang basa, may tubig dito. Or baka hindi tubig ito, kundi ibang bagay. Kahit na, hindi, iniisip ko lang, ayos lang ang lahat.
Sandali. May naramdaman akong iba.
Hindi ko pa rin ito mahuli. Palagi itong nakakatakas sa akin.
Isang isda ito. Oh, hindi! Sige, tingnan natin.
Nasaan ang susi?
Hintayin! May nahanap ako. Iyan ang susi. Ligtas na tayo, Emma. Ang galing mo. Buksan na natin ito.
Hindi. Mukhang nagkamali ako. Isa itong bomba.
Tayo'y patay na! Mag-isip ka ng paraan! Oh, hindi. Hindi makakatulong ang puppet. Sige, tingnan natin.
Pwede na ang pliers. Sa tingin ko, kailangan na lang putulin ang wire.
Sige, subukan natin ito. Nanginginig ang mga kamay ko sa takot.
Ha, nagawa ko? Oh, hindi. Anong bangungot? Puno ako ng pintura? Ano? Oh, hindi ka mukhang maganda. Oh, hindi. Hindi ko alam kung paano ito hugasan. Sandali, masarap pala ito. Alam mo ba?
Ngayon, sa tingin ko, maswerte pa ako. Tingnan mo, kumikinang ang safe. Ah, ikaw na ang sumuri. Sa tingin ko, kaya ko ito. Pwede kang umasa sa akin.
Tara na. Tingnan natin. Parang, oh, malagkit. Natatakot akong hawakan ito. Pwede mo ba akong bigyan ng ilang segundo? Sandali. Maganda pa nga. Pero nasaan ang susi?
Nahanap ko na. Ayan na. Tingnan natin. Tumakbo na ako. Ano ang nandyan?
Anong klaseng kalokohan ito? Hoy! Teka, may kumikinang sa buong mukha ko. Sa tingin ko magsisimula na akong bumahing dahil dito. Oh! Oh! Sige, may isa pa.
Sige, huwag ka lang sumigaw. Inayos ko na ito. Maniwala ka, professional ako dito. Tingnan natin. Hindi. Tiyak na hindi ito susi. Sige, naghahanap pa rin ako. Saan na kaya ito? Sigurado akong malapit lang ang susi. Sige. Ayan, nasa kamay ko na. Oh, hindi. Hindi ito. Tingnan natin.
Sa tingin ko, nahanap ko na. Oo! Ano pang hinihintay mo? Buksan mo ang kandado. Nakuha ko ang berdeng isa, kaya tingnan natin kung ano ang nasa loob. Oh, ano? Sandali, pera ito. Mayaman na tayo ngayon.
Oh! Tingnan mo! May isa pang kahon! Sigurado akong may makukuha rin akong astig.
Tingnan natin. Sana swertehin ang mga kamay ko. Sandali, ano yan? Hindi ko maintindihan. Parang gumagalaw. Okay, sa tingin ko may nahanap ako. O hindi may mga uod sa mga susi. O hindi.
Sige, tingnan natin kung ano ang nasa loob niyan. Ito ay isang cake. Oh, hindi. Pero hindi naman kailangang ihagis ito sa mukha ko.
Tatakpan ka ng cream? So what? Pero napakasarap! Hindi, uy, pwede mo ba akong bigyan ng piraso? Tutal, sinuportahan kita. Tinatawanan mo ako, kaya hindi. Huwag mong hawakan ang cake ko. Tama ka. Mukhang oras na para maghanap ng bagong susi. Sige, kaya bakit ka nagsasayang ng oras? Umalis ka na.
Sana hindi ko kailangang maghukay sa mga bulate. Sa totoo lang, takot na takot ako sa kanila. Mukhang hindi ito mga insekto.
Maganda ito. Pero saan kaya nakatago ang susi? Hindi ko maintindihan. Dama mo kung gaano kasarap hawakan ito.
Napakakalmante! Ang sarap at narito ang susi. Sa wakas, nahanap ko na ito.
Pero ang mga daliri ko ay puro mantsa ng asul na pintura. Halika, buksan natin ito. Sana makakuha rin ako ng masarap, katulad mo. Halika, tingnan mo.
Ito ay parang isang pindutan. Wala akong ideya kung ano ito. Ano sa tingin mo? Hindi ko alam. Siguro pindutin mo na lang ito.
Sige, tingnan natin.
Ano? Ay hindi. May bumubuhos sa akin. Naku, ang buhok ko. Masisira ito.
Mukhang isang malaking slime. Pasensya na, pero sa tingin ko hindi kita matutulungan. Ah,
Nako, hindi! Hoy, ito ang pinakamasamang araw ng buhay ko. Ano?
Ayokong mapunta sa kalagayan mo, kaibigan. Kailangan ko nang umalis. Tingnan natin.
Sige, ipapasok ko na ang kamay ko. Sandali, parang madulas, pero ay hindi, mga hilaw na itlog ito. Ah, nakakadiri. Oh, sa wakas nahanap ko na ang susi. Yuck!
Boo-hoo-hoo! Ugh, bakit palagi akong nagdurusa? Ah, ano ito? Oh, hindi. Tama na.
Panahon na para tapusin ito. Ano ang nangyari sa akin? Mukha akong malaking manok.
Pasensya na, kaibigan, may isa pa. Tingnan natin. Oh, sana matapos na ito agad. Ako, ikaw. Sige, sa totoo lang gusto ko na talaga. Pagod na akong maghukay sa lahat ng ganitong kalokohan. Sandali, ano ito? Mukhang isang bola ng buhok. Oh, sa tingin ko nahanap ko na ang susi. Nasa akin na. Sige, oras na para buksan ang kandado.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa atin ngayon. Wow, may isang buong bundok ng cookies dito. Hindi ko alintana ang masarap na pagkain. Ang bango ay talagang napakabango.
Gusto ko ang mga malutong na chocolate cookies na may creamy na palaman sa gitna. Pakiusap! Pakiusap! Mag-share ka! Sige, heto na.
Ang sarap. Oh, ang pakiramdam sa loob, hindi ko mapigilan.
May isa pang kahon. Tara na. Tama ka, papunta na ako. Kailangan ko lang tanggalin ang mga balahibo sa mukha ko. Kung hindi, hindi ko makikita ang kahit ano. Ano kaya ang nasa loob niyan?
Okay, sa tingin ko nahawakan ko na ang lahat ng posible. Mukhang maliliit na bola, elastic pa rin sila, nakakatawa, ano? Sandali, ano ito?
Oh, ito ay isang gummy na mata at may pakiramdam sa loob. Ugh, nakakadiri. Oh, naroon ang susi. Salamat sa Diyos, hindi ko na kailangang hawakan ito. Bilisan mo, Emma.
Ano ito? Oh, hindi. Ayokong hilahin ito. Tingnan natin.
Teka, sa tingin ko may nangyayari.
Emma, ang saya mo tingnan. Bakit mo ginawa yon? Bakit mo hinila ang lubid? Pasensya na, hindi ko akalaing merong ganito. Oh, sandali. Ano ito? Tuloy tayo. Tumahimik ka.
Okay, ilalagay ko na ang mga kamay ko. Sana talaga swertihin ako ngayon. Sige, tingnan natin. Teka, may gumagalaw? Ay, hindi, ay, hindi. Oh, sa tingin ko mga uod dito at nasa kamay ko sila. Oh, nasaan ang susi? Oh, sa wakas nahanap ko na. Okay, pwede ko nang ilabas ang mga kamay ko.
Oh, perpekto! Tara na! Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Sandali! Sa tingin ko ito na ang huli. Makakalabas na tayo.
Oh, yaw! Oh, magyakapan tayo. Ayan, Emma, marumi ka, halika na.
Tara na! Sige, subukan nating buksan ito. At gumana! Ah, labas na tayo.